Shout out guys. So ituturo ko sa inyo guys, pagpakita ko sa inyo. Ito yung ref. So iano ko sa inyo kung paano malalaman kung mahina isang ref kumonsumo ng kurente. So dito makikita pag bumili kayo ng bago, dito nakikita kung malakas kumain ng kurente or mahinang kumain ng kumonsumo ng kurente yung isang ref. So gaya nito, ito, di ba may nakikita tayo na ganyan. Kung karton naman, yan, nakikita sila dito. Yan, kung sa karton sila. So ito sila. So ito, i-demo ko sa inyo, itong dalawa. Anong pagkaiba nito? Ito, ito, pag dito ito, nag-arrow nito, pag dito nakalagay, nakatapat, ang arrow na ito, pag dito nakatapat, ibig sabihin mahina talaga. So, nasa gitna to. So, ang ano niyan, normal sa kurente, normal ang kumonsumo. So, ang pagkaiba nito, ito isa. Itong isa, nasa pangatlo. So, ito, nasa pangapat. Magmula dito, 1, 2, 3, 4. So, ito, 1, 2, 3. Pangatlo siya eh, nakatapat. So, mas mahina to kumain ng konsumo ng kurente kaysa ito. So, yan ang basihan. So, ang tanong dyan, pag natapat ba dito, pag mahina bang konsumo ng kurente, maganda ba siya umano ng magbigay ng yelo? Naglalagay tayo ng yelo. So, maganda po yan. Yan po, oh. Ang basihan lang dito, yung konsumo ng kurente, yan. Yan po yan. So, ito, yan pagkaibahan nila. Ito, nasa pangatlo. Ito, nasa pangapat.
We have good offer for this one.
So, ito yung ibig sabihin yan. Ito makikita yung liters niya. Dito sa taas, 100 liters. Itong ano, 1310, ito sa baba. Ayan.
In
So, inverter technology. Ayan. General Supreme.
10-year warranty
And then 10 years warranty. The price is very low. Oo.
for Omega sir.
And then free delivery and 10 years warranty. Mia mia. Bili na guys.